Ayan, kamusta kayo, mga Q? Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q TV. Ayan, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan habang pinapanood po ninyo yung video natin ngayon. At syempre guys, bago ang lahat ay gusto ko lang magpasalamat sa mga bagong followers natin na nandito po ngayon sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta po dito sa ating YouTube channel. At syempre po sa mga matagal na po dito. Yan, syempre sila talaga yung mga pioneer natin na nandito pa rin, sinusuportahan pa rin po yung ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po mula sa baguhan hanggang sa datihan. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat sa suporta po ninyo dito po sa aking YouTube channel. God bless po sa inyo. Pagpalain pa po kayo ng Panginoon. So ito, mga Q, isi-share ko po ito sa inyo, mga Q, kasi malay natin, mga Q, meron sa inyong makatulong dito po sa nakakabatang kapatid ni Joross Flores. Kasi mga Q, napag-alaman natin na may talent pala si Reyben sa pagtugtog ng piano, ng organ, mga Q. Pero wala po siyang sariling piano. Yan. So yung ginagamit po niya pang practice ay yung application na madadownload lamang sa internet sa Play Store, mga Q. So doon po siya tumutugtog, mga Q. So ito, isi-share ko po ito sa inyo kasi malay natin meron pala sa inyo, mga Q, na merong organ na hindi na ginagamit, mga Q, at pwede nating ibigay dito po sa kapatid ni Joross Flores, or meron sa inyong makapag-donate ng pangbili, mga Q. Yan, makapag-sponsor dito po kay Reyben. So malaking tulong talaga yan sa kanya, mga Q, para ma-enhance pa po yung kanyang talento sa pagtugtog ng piano, mga Q. Kasi hindi po birong talent yan, mga Q. Kasi ako nag-aral din po ako dating magpiano, pero hindi ko talaga kaya kasi yung kamay ko, mga Q, matigas na. Ayan, kasi sabi nila kung gusto mo talagang magpiano dapat maliit ka pa lang, bata ka pa lang, ay nagpa-practice ka na para yung muscle memory ng kamay mo ay ma-enhance, mga Q. Pero itong si Reyben, mga Q, ay hindi naging hadlang sa kanya na wala siyang sariling organ. Kahit application lang sa internet yung ginagamit niya, tumutugtog pa rin po siya, mga Q. So deserve talaga ng bata na to na mabigyan, yan, matulungan, yan, na magkaroon ng sariling organ or piano. Kasi magaling po siya, mga Q. Ayan, so pag may totoong piano talaga to, mas mahasa pa po yung kanyang kakayahan sa pagtugtog ng piano. At ito, mga Q, meron akong ipapanood sa inyo. Ito yung video ni PH Daily Update 2.0. So yung clip lang, mga Q ha, yung clip lang po yung papakita ko po sa inyo para makita po ninyo kung paano po siya tumugtog ng piano, mga Q. So ito, panoorin ninyo to, mga Q.
So ayan guys, mapapanood natin si Reyben. So ayan yun, kasi wala siyang ano eh, actual na piano talaga. So bali anong tunog yan, Ben?
Blue.
Ay, <laughs> ang galing, no? Oh.
O, di ba? Mga Q, narinig niyo yun, mga Q, yung tinutugtog ni Reyben? Yan, maganda yung tinutugtog niya, mga Q. Yun po yung kantang Until I Found You, mga Q. So, di ba magaling po talaga siya. So, kailangan niya lang po talaga dito, mga Q. Meron po siyang sarili talagang organ para makapag-practice, mga Q. So, para ma-enhance talaga tong talent ni Reyben, mga Q. Sana po meron talagang makatulong dito sa batang to, mga Q, na mabigyan ng organ. Ayan, I Found You. Yung kung pakikinggan ninyo, mga Q, yung kinanta niya dito. Yung tinugtog pala niya dito, mga Q, Until I Found You. Ayan, mahirap yan ha. Mahirap po yan tugtugin, mga Q.
Di ba? Galing ah. Ayan, kabisan. Maganda kung may ano no, may actual na piano no. Mapraktisan mo no. May praktisan na actual na piano. Dito lang siya sa cellphone nag ano nag practice. Bali, totally yung kinahiligan niya talaga ni Reyben, yung kapatid ni Joross, is pagpapiano. Pero syempre wala siyang actual na gaya ng ano, 'di ba, equipment ng piano. Kaya diyan lang siya sa cellphone. So,
O, di ba mga Q, meron talagang talent si Reyben sa pagtugtog ng organ or piano, mga Q. So, sa tingin natin, mga Q, mas gagaling pa talaga siya kung meron talaga siyang actual na ginagamit, mga Q. So, pero hindi ko alam ngayon, mga Q, kasi ilang araw na kasi naka-upload yung video na yan, pero ngayon lang natin siya ginawa ng reaction. Yan, ngayon ko lang siya sinare sa inyo. Pero baka ngayon, mga Q, meron na po siyang organ, malay natin. Baka may nagbigay na, yan, or nag-sponsor kay Reyben. Sana meron, mga Q. At kung wala pa at meron kayo dyan na hindi nyo naman ginagamit o gusto nyo mag-sponsor ng organ dito po kay Reyben na Flores, ay pwedeng pwede ho talaga. Ayan, at malaking tulong yan kay Reyben, mga Q. Kasi pwede niya yung gawing ano, pwede niyang gawing content yan sa kanyang pagbablog. Kasi alam naman natin, mga Q, na pinasok na po ni Reyben yung pagbablog sa tulong din po ni PH Daily Update 2.0. Ayan, ginawa niya na Facebook, tinuruan niya si Reyben. So, pwede niyang gawing content yan, mga Q, bukod dun sa mga lifestyle vlog niya. Ayan, ngayon kasi nakikita ko yung mga vlog ni Reyben, pinapakita niya yung ginagawa niya sa araw-araw. Nakita ko, bumili po siya doon sa bagong open na DIY. Ayan, yung kanilang mga activities sa eskwelahan. Ayan, parang ganyan. Parang lifestyle ho talaga yung kanyang ginagawa, mga Q.
So sana may makatulong po sa inyo, mga Q, makapagbigay ng organ dito po kay Reyben, mga Q. Pero hindi ko lang sure, mga Q ha, kasi panglimang araw na kasi naka-uploaded yata yung video na yan ni PH Daily. Baka meron nang nagbigay or baka binilhan po siya ni PH Daily Update kasi nakikita ko rin tong content creator na to, si Lods, na mukhang may ano naman, may kakayanan naman siya. Baka malay natin binilhan po niya, di ba, mga Q? So, pero hindi ako sure, ha, hindi ako sure, mga Q. So, yun lang, mga Q. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ayan. Sa mga bago po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. Sa mga matagal na po, maraming maraming salamat. At sa mga nandito po ngayon, pinapanood tayo, hindi pa nakapag-follow, napag-subscribe pala, ay i-subscribe nyo na po. Yan, para maging 40K subscriber na po yung page, yung followers natin, mga Q, dito sa ating YouTube channel. So yun, maraming maraming salamat. Ingat kayo, mga Q. God bless po sa inyong lahat.
Ay, <laughs> galing, no? Oh. 'Di ba? Galing ah.